Kaya mo bang tumakbo para sa buhay mo? Sa maiinit na baybayin ng Brazil, nagtitipon ang libo-libong Sally Lightfoot Crab. Ang mga energetic na alimango na parang laging may lakad. Araw-araw sabik silang maghintay ng low tide para makakain ng lumot sa mga batong malayo sa pangpang, pero teka, may twist. Ito ay literal na karera laban sa oras. Kapag bumalik ang tubig, tapos na ang kainan at baka sila pa ang maging ulam. Naroon kasi ang Moray Eel, underwater version ng tagu-taguan. Ang Moray Eel ay mukhang ahas, mahaba, makinis at walang kaliskis ang katawan, kaya madalas napagkakamalang ahas sa dagat. Ang mga ngipin nito ay matatalim, kaya kayang durugin ang shell ng isang crab. Para bang nutcracker ang disgrasya. Umaahon ang mga crab sa lupa at kung akala mo safe ka na sa lupa, mali ka dahil itong eel umaahon sa tubig, wala ka pa din takas. At hindi pa yan ang worst, dumarating ang pugita, ang ultimate multitasker ng dagat. Dahil marunong siyang manghuli, magtago at mangwasak ng crab na mabagal tumakbo. Ang mga pugita ay kaya nilang magbago ng kulay at itsura para magkubli o manakot ng kalaban. Pero hindi nagpatalo ang crab at ang tropa. Tumakbo sila na parang may flash sale sa lumot. Nang makarating sila sa batong ligtas, hingal na hingal at pagod, pero buhay. 2 oras lang ang pahinga at ang buffet ng lumot. Tapos balik na naman sa karera dahil tataas na ang tubig ng dagat.